Happy birthday Bunsoi. Happy birthday bonsai. Happy birthday. Judy, good morning. Judy, Judy. Happy birthday. Tal, tal. Talash. Happy birthday, birthday bonsai. Oh, see, see, see. Happy birthday, bonsai. Happy birthday. Bunsa, bunsa. Ah, hello mga kabuki. This is Mama Ash. And you, yeah, who are And this is one song. Say happy. Say happy. Say you make it car bundle uh -huh. So for videos mga Kabo kay birthday sa among bunso mga Kabo yes, he, he's turning 1 one year old na mga Kabo and nag-unboxing me sa mga balloon nga akong giorder yes mga Kabo so let's go, arat na! let's start! Which one? one? So, paburot sa aning karon while nag uwat ni tamong mami nga mo decorate, no na ba, para nabot no? sa among mami mga kabukid igo na lang no? niya i-decorate ni no uman um, no? ang <laughs> Oo, to mga kabukits, ako nang gipaburot og dalingaw kay ang mga bata mga kabukits. Og tungod sa akong excitement mga kabukits, no, akong gisuot ang akong sinina karon, no? Nga dapat paraon niya. Yes, ilis dan ni nako mga kabukits. So, story behind mga kabukits nganong na orange ang among theme mga kabukits, no? Kay so kahit sa gamay bag-o pa na siya na tao, mga kabukits na pa Miss Hospital. Igang biya kay ng hospital mga kabukits. sa So, nagpalit og electric fan ng among babazi mga kabukid. So, iyang color, electric fan na napalit mga kabukid. So, mini ragod ng electric fan is orange. Dili like kita as in orange tanan pero orange kasi siya nga na white or something ana basta kay na orange. And then so kada to mga kabukid sa wala to ah. Ang iyang dulaan, ang iyang walker, ang iyang high chair is orange. Nya na sad siya sanina nga orange. Oh, kana bitang marag marag wa na toyo nga orange yung kasagara. Mm. Mo oto. Mo nang gi orange lang gid ang theme mga kabukid. Yeah, mga kabukid so, mo ni siya ganap before sa celebration mga kabukids. Yes, yeah, si mami ang nag-decorate. So mga kabukids, mga sa ko, mga lakas ang mga adto. sa sa mga pagkaon. Yes, tara oh. Nag-hike mga kabukid ka wala kami sa piano. Kulay motor. So update later. Bye! So, nakasakay na inyong nanay mga kabukid. Eh, yes, salamat sa ginoo kay nakasagay ng gitintan. Oh, ang hindi ng gitintan. kay inyong mga nanay mga kabukid. So, wala na tay oras sa ginoo ko. Unya pag-abot na sa shop mga kabukid sa amo ang Madam Tears mga kabukid. Eh, yes, kay package na man ang food mga kabukid. So, kuha uno na lang namo ni Nangita mi og motor niya mo, niya mo nakita nga motor kay og pa payong-payong ra mga kabukid. Di, jud kakaya kay mo mo kwan pa biyami saka pa biyami kabukid yes bukid bukid dure gamay dapito sa mga, mga kabukits mo na siyang kabukid yes mga kabukid so moto salamat sa among tier g invite na ko ang mga tier pero dili siya kalayo ang Ay, mga ayo gid mga kabukid moto gipahakot na si kuya niya mga kabukid ni taliksik pa kamay mga kabukid pero sige lang go lang gihapon gitagana lang sa nako si kuya no para sa dili siya masilo no <laughs> So anyways, mo na yung sit up dari mga kabukit So, yes, mo siyang after mga kabukit So okay. Na out of na out of time ta mga kabukit So nalahi ang forma mga kabukit na pag-abot na mo din eh. And by the way mga kabukit wala pa ko nang invite ana. Ultimo si mama mga kabukit na surprise na siya. Yes, ingana ko mga kabukit Dili ko gusto nga isulti dai ng unsang mga ko ano mga kaganapan unsa ihanda no kay wala pa ko sure nga og Makaya ba sa tanan mo nang wala ako ni share nila nga adi ay? Yes. Pareha itong miyagi. Wala sa ako ni share nila nga na adi, ay? Yes. <laughs> ni nga na -adi at ay handa. Kaya nga na. Gusto ko i-share mga kabukids nga. Gusto na sa na ako matanaw mga kabukids. Ang food mga kabukids o kaya ba sa mga tao nga akong na-invite. Yan eh. Wapadyo ko nag-invite rather. Yes. I-share lang sana na ako mga kabukits kung kaya ba sa ko ang food mga kabukids ang mang-invite og daghan nga tao no para dili sad sila makuha maikog sad tano mga mang-invite og daghan kayo nya gamay ra di ang imong mga food diha ha? nakabutang si mong lamisa no so maoto, to mga kabukids akto na sa ko mga kabukids nang invite and before ar mga kabukids before ta mga mga kabukids mag grace okay okay. okay. okay.

Happy birthday, happy birthday Happy birthday you So ready to eat na mga kids. Yes So thank you Lord God Nga one year old na ginangamong bunso Yes, mga kabukits. So, nabisi na kayong mga tao, mga kabukids. So, sa tanang mga wala na invite, pasay lua. Yes, kay akto na kung kumang invite. Yes, ana, ko. I-sure, na ko mga kabukits, nga ang food kaya sa tanang tao nga akong ma-invite kay ngano nga, mga kabukits, di ba maulaw sad ta maikog sad ta mga kabukits, no nga daghan kita gi-invite ki nga mga tao no unya kulang pa nila no wala pa sila na busog ang uban na pasmo. yes kay kuwang ang pagkaon so mao nang akto na jud ko mang-invite mga kabukits. so sa tanang wala na invite pa sa ako ninyong tanan <laughs> Onya si mama mga kabukits kay di siya ganahan anang akto na mga invite mga kabukits kay nga Okay, no, kay magkarakara man si mga kabukits <laughs> Onya na surprise man good sa doob apil si mama anang mga kabukits no nga nag-expect nga na atay handa yes O siya nag-expect so wala sad siya nang invite mga kabukits kay o oh, kabawa pa na siya mga kabukits kay kanang yung mga suod ng mga friends mga kabukits ingnon nga niya ingnon gapo na niya mga kabukits ingnon gudan niya siguro <laughs> Basag na. Basag na siya mga kabugids. Pero gawa na siya kay waget mga kabugids. Wagid. Akto na siya. Ang uban, di na ma-invite. Kaya nga no, gabi naman. Ang ngit-ngit ang dala. No? Diba? Ang oh, pasaylo. Agad ning yung tangan. Unya, kaning kauna mga kabugids. kay lagi na out of time yung mga kabugids na tiyo. tiuran Oran, gid may dogay. Gid may nakasuguro kaon mga kabugids. No? kay, wala pa na na ng mga tao. kay lagi, kaya laging kuan kuwan. invite na akto na. Diba? Ay, ano, gid na resulta. Pero worth it sa gigihapon. Kaya may um, nanong Oh. Okay, ra uh, gigihapon na. Uh, Pastil lang. Mm -hmm. Kamuro gitin tao na. Sa gara mga gudsad mga kabugids. Kay, ano, karon naman sa dingling mga kabugids. Sa ako aras sa mga kids, mga kabugits No? Kaya gusto na ako ma-experience mga kabugids ba? Ang wala na ako na-experience. Ang wala na mo na-experience mga di ba So, hanggat kaya, kung natay pwedeng ma-experience sa atong anak, ang ano dili, di ba? O, oh, mo siya nga, gigi gi, pa experience na ko sa ilaha ang wa na ko na experience. Ang wa naman na experience in town, di ba? Tungod sa kahimtang nato sa una, mga kabukid sa anak, man yun na. Una ako ng mga pagkaon sa giyod, pangadaw-adaw, nga pagkaon, pag nimo nimo balo nimo balon si mo mga di ba? Anak, man yun na, wa, ko. Basta makakaon lang ta sa una, no, na, basta na, manok sa unang ibutang, ang dugo sa agtang, apites na, kaya na diba? so, kayo na, di ba? So, karon kay na, gamay-gamay, ay ipa-experience na to nila. So, muna ni siya nga one year old, oh, mona. mas nindat mang di ba? Ma experience sad nila oy. Mm -mm. So, mo to, nabisi na ng mga tao mga kabukid Sayo na kay eh, pahilom mo ni mga tao mga kabukis pa on ra na nimo. So, kung naa kay mga maritis nga mga silingan nga mga pasaway pa kan ara na. Char. <laughs> Tama so, ito mga kabukis. Mga on taning yung tanan mga kabukis. Yes, na busy ang tanan mga kabukis. Og, muna na siya mga kabukis. Ang among bunso mga kabukis. O, mm -mm, sukat nga, mapadong na siya one year old mga kabukis. Gusto na siya nga maghungit siya Iyaha mga kabukis. Gusto siya nga na siya galingong plato mga kabukis. Ay, yes, uh, si busy siya na siya mga kabukis. So, kaon yung iya ha diha. Mm -mm, na mm, naon sa naman na. <laughs> So, busy kayo mga tao, mga kabukid. Siya, sad, busy. sa so kayo siya kaon, mga kabukid. So, and arang-arang mga kabukid, so, kayo mahungit na siya iya. So, makapahuway na gamay ang nana ninyo, no? Yung ganahan, sad siya kayo, mga kabukid. So, pero, mabulingit, sad lagi. Pero, okay, gihapon kay nalingaw man siya. So, okay, so, kayo na magtrapo lang sad tayo yung na to, no? Mas mm kina -mm. Maskin na doble nga itong trabaho, pero sige lang, ginagamot to siya na yung mga kabukid. oh. Oh, basta kay malingaw lang, ha? Oh, Hala, bahalag mabulingit. Tapukan na lang yun. Oh. Anyways, before dahi ko nag mga kabukids, no? Nag-ask ko permission lang mga kabukids. So, pwede ba ko mag-film? Niya, kay gi. Ingon, mga okay rin. Ingon mo ko mga kabukids. Nga, derira ni, ha? nag ko ba? Ingon ko nila mga kabukids. Nga, derira ni, ha? Yan, itando or man sila. So, meaning to say, nga, pwede ta mag- film. So, dahil yun ang atong vlog, mga kabukids. Diba? Dili, pwede dili. Kaya nga, one year old na among baby. Dapat, i-film aron na atay journey nga makita niya di ba aron na siya journey nga makita niya sa iyang pagkadako pag ulitaw na niya po na di ba basta ila sa so, dili ra sayangan ang panahon kay panalagsa ra sila mamahimong baby so moon nang dili kabalakan nga nagfilm ko na akoy permission gi kanila ha di ba <laughs> <laughs> ni goroy and anyways mga kabukids kay Filipino man ta, mga kabukids no dili mawa sa Filipino ang video kita ay, mga kabukids kay mingaw kaayo og walay video kita'y mga kabuk unya mga nindot og mga tingog ang ako mga silingan dere mga kabukids di ka magmahay og imo silang mahimong silingan kay ngano nindot og tingog unya na light me blow sa among candle mga kabukids no candle ana ba <laughs> kay ang aos sa midaan daan, hindi gutom na ang tanana. Yes, na late me. Pero happy kasi, Yaos oh, pag blow sa candle. Yay! One year old na among baby. And thank you, Lord. And mga kabukid, na part yung mga kabukid na abang-abang after sa iyong birthday, mga kabukid. So, this is Mama Ann, mga kabukid. Hanggang sa susunod, this is Mama Ann, the mother of the birthday boy. Happy birthday, Lord! Happy birthday.